Isang taon na lamang at gagraduate na sa kursong Medical Technology si Aliyah. Bagamat tubong La Union, napili pa rin niyang mag-aral sa Baguio City. At dahil dito na rin nakatakdang magtapos, dito na rin niya balak mag-review at tuluyang kumuha ng kanyang licensure examination. Kung susumahin, aabutin ng anim na buwan ang kanyang pagre-review.
Dito naman po sa baba, pag sa La Union po kasi, Pangasinan, wala pong mga review center. So tumataas po talaga sila para sa mag-review po dito. Tapos magagaling po kasi yung mga review academy dito.
Ayon sa Professional Regulation Commission Cordillera o P R C C A R, aabot sa higit sa forty porsyento ng mga estudyante mula sa lowland provinces ang nagre-review at kumukuha ng kanilang licensure examination sa lungsod.
Yung pagtaas uh, o increase ng ating applicants, ito yung ang ano kasi, ah, yung mga ibang aplikante o examinees, pag hindi kasi nakapasa sa isang lugar, mayroon silang tawag dito, naniniwala sila na baka nandun sa Baguio yung swerte, yung mga ganun. And another uh, contributory factor, I think, is the opening of maraming slots.
Madalas po, ang sagot nila is, ah, nandito po yung review centers, so dito nagre-review. Actually, galing pa po ng as far as Baler po, dito sila nagre-review sa may La Trinidad. So, yun po madalas namin marinig. And yun din po, um, maganda yung weather, the, I mean the climate, malamig po siya. Unlike pag nag- nag-exam po sa baba.
Malaking bagay rin daw kasi ang mga review center at kalidad ng mga testing sites.
Baguio kasi is the cash base, uh, cash basin ng tawag doon ng Northern Luzon. So kaya nga, like for example, Pangasinan, La Union, Nueva Vizcaya. So mas uh, komportable sila dito na aakyat kasi dito din yung testing center ng uh, board exam. Then pangalawa, the weather kasi.
Dito naman sa Hotel Supreme uh, Events uh, Center, eh, handa naman yung ating lugar, kompleto ang mga facilities at magiging convenient sa ating mga examinees at saka sa kanilang mga taga-suporta.
Aminado naman ang P R C Cordillera na sa pagdami ng mga kumukuha ng licensure examination sa Baguio City ay nakapagdudulot na rin ito ng pagbigat ng trapiko, dahilan para magkaroon sila ng ugnayan sa lokal na pamahalaan.
Actually, we write uh, the city government of Baguio, informing them the conduct of the examination here in the city. We also write um, sa La Trinidad because we are using Benguet State University na. Aside from that, we coordinate with the police stations here in Baguio City, the B C P O. In La Trinidad, the La Trinidad Police Station, because they are also our partners. They secure our test questionnaires. Aside from that, doon sa management din po ng traffic natin.
Actually, nag nagko-contribute din po kami sa heavy traffic here in Baguio City. But our, yes, it also boosts our tourism.
Ngayong taon, umabot sa higit tatlumpu't anim na libo ang kumuha ng iba't ibang licensure examination sa Baguio City ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.